Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos.
Gusto mo ba na ang lahat ay gagawin niya para sa'yo at maipadama niya ang sobrang pagmamahal niya sa'yo dahil ikaw at ikaw lang ang mamahalin niya? Gawin mo lamang itong simple at epektibong ritual na ituturo ko sa inyo nang sa ganon ikaw at ikaw lang ang mamahalin niya habang buhay. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. At kung sakaling may katanungan po kayo, mag-comment lang po kayo sa baba. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng garapon o baso na may kalahating asin at pagkatapos kumuha ka rin ng papel at panulat kahit anong kulay. At isulat mo sa papel ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng 5 beses, pangalan at apelyido niya. At pagkatapos ay isulat mo sa likod, ako at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. At isulat mo lang ito ng isang beses. At pagkatapos ay tupiin o i-roll mo ang papel at ibaon mo ito sa asin. At nang mabaon mo na ito, hawakan mo ang garapon o ang baso, mag-focus ka, mag-concentrate at sambitin mo lamang ito. Pangalan at apelyido, ako at ako lamang ang mamahalin mo habang buhay. Sambitin mo lamang ito ng 5 beses. At pagkatapos ay itago mo na itong ritual sa damitan mo sa ibabaw ng inyong kabinet o kung saan safe na walang makakakita at makakaalam. At itago mo ito hanggang kailan mo gusto. At pwede mo ito takpan at pwede hindi naman takpan. At pwede mo rin ito araw-araw bulungan kung gusto nyo po. At kung wala naman kayong time sa pagbulong nito ay okay lang, wala pong problema. At natapos na po natin ang ritual, naway matutupad na lahat ng mga pinapangarap nyo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.